Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakasweet at nakakakilig na latest update sa Rowell and Rachel Love Team pagpapatuloy ng ating istorya ay kitang kita natin na talaga namang porsigido si Miss Rachel sa kanyang YouTube channel. Napakaaga pa lamang at talagang mag na siya. nag siya na sa ay makausap niya ang kanyang mga fans at supporters na walang sawang sumusuporta sa kanya. Noong una ay nagkaroon pa ng problema sapagkat hindi pa sanay si Miss Rachel mag-live sa YouTube. at bumati ka agad si Ms. Rachel sa mga nanonood sa kanya. Nag-live daw siya nang sa ganoon ay makausap ang kanyang mga supporters at ma-shoutout ang iba pang mga gustong magpa-shoutout. Kinausap din ng mga subscribers o mga supporters ni si Miss Rachel ang dalaga. Tinatanong nila kung kamusta na daw ang papa nito. Dapat daw alagaan daw ni Miss Rachel lang papa niya at pagbawalan daw siya sa mga bawal sa kanya. No? Sa so, ganon ay hindi na lumala o ang kung, kung ano mang dinadamdam niya. Sabi naman ni Miss Rachel ay sure na sure daw na ang pagkain at babantayan niya ang mga kakainin o kikilas ng kanyang papa. Sinisita niya nga daw ito minsan kapag sumusobra ito sa mga pagkain o nakakahinya ang mga bawal sa kanya. Dito ay makikita na talaga natin na talaga namang napakasweet ni Miss Rachel at napang-caring na anak. kalaan ng ilang minuto ay dumating naman si Kuya Rowell. Talagang nung dumating si Kuya Rowell, ay mas lalong dumami ang mga nagko-comments. Talagang kinilig pa nga daw ang iba. Sabi nga ng iba ay talagang napakaganda daw ng gising nila sapagkat ang bumuad sa kanila ay live ni Miss Rachel and Kuya Roel. Kaya natuwa naman ang dalawa sapagkat Grabe't napaka-supportive ng mga subscribers nila. Nandun din si Queerowell upang makita si Miss Rachel at tumulong din sa mga pag-shoutout at pagtulong din kay Miss Rachel sa kanyang paglalign. Oh My na lang, lahat. Nang dumating din doon si Kuya ay kitang -tita kita na mas lalong ginanahan si Miss Rachel sa paglalayo Grabe at napaka sweet talaga ng dalawa sapagkat kahit nakalive sila ay tawagan pa rin nila sa isa't isa ay ga na naman ng lola ni Miss Rachel na upuan si Kuya Rowell. Kaya naman umupo na rin ito. At tumulong din siya kay Miss Rachel sa pag out ng mga fans nila na gustong ma shout out. Oh The of my life Dog, na lang ang lahat Grabe at napakasweet talaga ng dalawa At makikita natin na Napakasupportive ni Kuya Rowell Kay Miss Rachel Natuwa pa nga si Kuya sa Sapagkat 7k viewers daw talaga Ang ni Miss Rachel. Tuwang-tuwa daw siya sa achievement ni Miss Rachel. manito naman ito ay namitas naman ng prutas si Kuya Ruel at kinahin din nila ito. Ngunit sabi naman ni Kuya Ruel ay pangit pa daw palang lasa sapagkat hindi pa masyadong hinog. Pagkatapos naman ito ay patuloy pa din sa kasitan ang dalawa. na pa ni Miss Rachel na parang may padaw ng ipis sa ilong ni Kuya Roel. Kaya naman nagtawanan ang dalawa. Grabe at patagal ng patagal ay hindi na talaga mapipigilan ang pagkasweet ni Miss Rachel and Kuya sa isa't isa. Grabe sa kalam. Po, sir. May salamin dito. Eh kasi nga nagsasalamin ako kanina. Huwag hmm. yan. Hindi ko na-rotate. na kayo. Hindi ko na-rotate. Tapos, tapos po mga kalingap. Maingay daw si ano, hmm. Rachel <coughs> sa Ikaw yan. Maingay no, ka kasi. Hindi Diyo, Ano oras ang... hmm? Hmm. pa yung <laughs> pa. Kinilig ang lola. Ha? <laughs> Kinilig <laughs> ang lola. <laughs> Ang bago mo dyan si Lola? Tuloy pa. Ayun, po yung ano. Kasi nagsalak na sila. Ay, salamat po. Mm -hmm. Shout sa out, out po mga kalinga. Fine. Ano? Fine? Friends. Talagang enjoy. Sige. Nanguha ng bayabas si Dodo. Oo, Dodo nga ng mga bayabas. Perdong, ako nung last time mo dahil sa nasampal ko. Ay, ito siya. Yung <laughs> ma-shoutout mo lang ako. Sasampalin ko yung katabi ko. Hello. Wawa naman po. Alah, si alah, Rick Baluti. Kasi, sinoutout mo po kasi. Alam. <laughs> <laughs> Bakit yung pagkinawa? Masunurin ka. <laughs> Hindi nyo na po sana sinampal. Kaya no? pala parang pamilya sa akin. Dahil Rachel, si Justin, may sinabi sa inyo, basahin mo. Justine? Si Ate Don, shout oh. out po. Ayun, dito mo. Lumalabas yung panangipis. ng ipis. Hindi. Ano yun yung... <laughs> Ga! Sabi mo. <niyo. laughs> nag skin. skin. Lumalabas nga yung paan ng ipis. Ang kulit mo naman. Buti sa... Ga! Ano nga yun? Hmm. Ito, ito ko. Kasi naman, goreng sa ilaw mo, ipapunas mo sa akin. Hindi ko yun. Dito lang yung sa labas. Ano ako sa sigoy? Ang ingay mo ga. Eh, yeah, ingay mo daw. Ay, sorry po. Do, wala mo na daw. Wala mo na ako na babasa. shout out po sa 7,000 natin viewers. Love po, salamat po. daw asa na yun? Oo <laughs> oh, nga, dumating ka lang gaano na hinig yung lovebirds. Mm. Ah, lang natin ikaw hinihintay lang atang hinihintay niyan. Tagal mo daw ano? eh. Kaya ang hinihintay Tagal mo dito. daw kasi. Kasi ikaw daw. Lang... Nais nice ko laging kapiling ka Ayoko na muling nag-iisa Pagandiyan ka na sa Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at napaka-sweet na latest update kay Kuya Ruel and Miss Rachel. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!